She will be loved.
Naks. Of course. Oh, then.
She will
Bye-bye. Hi, boss.
be loved.
Kami ang huling natitira.
Ito yung natira. Op. Siyempre, kasama ko sa natira. Oh, ha?
Dito, dito, dito. Natira kami, natira.
Oh, ayan, oh. Lima! Lima kami!
Lima!
Please!
<laughs> Panis!
Bago yan.
Ilan kami kagabi? Ilan tayo kagabi?
Dose.
twenty-five plus.
twenty-five. Ilan?
Madami. Oh, yung kasama lahat.
My window knock on my door.
Yeah, medyo.
What will make you feel beautiful?
Eh. Eh, bibidyo-video ko na po.
I don't mind spending every day out on the corner in the pouring rain. Look for the girl with a broken smile.
Sana.
Ask her if she wants to stay a while.
Ay ba?
Ay, sa kanya eh.
Ano muna?
Hindi ko pa natagay.
Be loved.
Di ba? Dahil masad ka.
She will be loved. And she will be loved.
Yan po mga natira. Si Tonga. Si Denden. Ang first time and the last time na makakasama ni Denden sa inuman. Si Nico. Yan, si Boss. At syempre. At syempre ako naman. Ang inyong cameraman.
Anyong, anyong.
Ah, yes.
Anyong.
Tonga. Alak pa.
Alak pa.
Alak pa, isa pa.
So,
Half day. Ay, half night.
ako, oh boy, picture ako. Ay, ano mo habang nag-shot ah.
Ano ba?
Uy, ako pa.
Ano ba yan? Kukuha na ni Kuya.
Ako boy, lapitan mo.
Oh, hena na lang, hena.
Please. Release me.
Hena naman yan.
Huwag na yan. Kape-kape. Akin yun, boy. Kung malaw, mamaya na. Kaya, libre mo yung tayo mo na, boss.
Boss. Baka may tumatawag.
Eh,